Hello mga boy, lunchtime ngayon. Gati tayo sa mga bata ng pagkain. Pero dahil ngayon ay Valentine's Day na rin, bumili tayo ng something para sa dalawa kong mga anak. Tignan natin kung ano yung magiging reaction nila. Kaya tara, tira na natin sila ng pagkain. <laughs> Hindi nila alam to. Let's go! Dito na tayo sa loob ng tricycle. Dito tayo, papasok tayo dun sa eskwela ng mga bata. Okay. So, dito tayo sa loob. Hello! <laughs> Pasok tayo. Outfit check, ang dami natin bit-bit mga boy. Ito yung baunan nila. Ito yung mga dala natin dahil may performance task pa sila Winter. Pero, yun nga, first time natin silang bibigyan ng bulaklak, chocolate. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction nila. Yun yung panganay ko. Hi! Ito na yung baon mo.
Yung? What? Ba't ang laki?
Oh, ito muna.
What's that?
Pakiget.
What?
Ay, wait lang, wait lang.
What?
Meron pa kasi yan eh.
Ano? Chocolate, chocolate.
Happy Valentine's, baby!
Thank you, Dad. Thank you.
<laughs> Oh, ito na yung baon mo.
Yung lunch ko.
Ito na yung lunch mo.
Dessert. Thank you.
Bye-bye, love you! <laughs> Ayun, ayos. Tuwa naman siya mga boy. <laughs> Yung bunso naman natin. Hi, Winter Jasmine!
Hi, Dad.
Winter Jasmine, happy Valentine's!
Thank you, Dad. Love you. Wow.
Yan muna.
Totoo to? Totoo to?
Yes, totoo yun.
Totoo! Totoo mo?
Oh, happy Valentine's!
Thank you, Dad.
May chocolate pa yan, ha? Oh, ito pala yung para sa performance task mo.
Thank you, Dad.
Tapos sabi ni ma'am, nandyan daw yung Some By Mi na pink.
So, lagay mo raw para sa lips mo.
Uy, thank you, Dad.
Then, ano pa ba? Mag-smile ka raw mamaya. Tapos yung isabit mo lang daw muna to. Ay.
Thank you, Dad. Love you so much.
Tapos, uy! Mamaya pagka ano, ibalik mo rin dito ah.
Tita, nag-ano ka?
Tapos
Isasend mo yan sa YouTube.
oo, mag-upload ako sa YouTube.
Thank you, Dad. Love you so much. Love you.
Hello, happy Valentine's!
Happy Hello!
Hello, kids! Ma'am! <laughs> Happy Valentine's sa inyo! <laughs>
Ay, napanood ko video niyo.
Ah, thank you. Ayun, masaya. Ay, teka, yung baon mo! <laughs> Ayun mga boy, meron pa tayong isang sorpresa para naman kay Mrs. Akala niya hindi ko rin siya bibigyan ng bulaklak kasi hello! <laughs> Ayun, unang Valentine's namin together as husband and wife. Kaya tignan natin kung ano rin yung magiging reaction niya. Ah, init! Tayo na sa masasakyan natin pauwi. Nandito na si Kuya. Ayan. Kuya, maraming salamat ah.
Sir, maraming salamat din, sir.
Thank you, sir. Ingat ka, ingat, ingat.
Thank you, sir.
Okay. Okay, bilang na. 1, 3, 2, 1. Happy Valentine's!
<laughs> Wow! Thank you!
<laughs> Sorry, hindi siya Windsor. It's a prank!
Ay, di. Grabe ka!
<laughs>
Pinaasa mo ako! But it's okay.
Oh, ayan yung stargazer, ma'am.
Oo nga!
Oh, di ba?
Ala, natuyo na siya.
Oo nga eh.
Thank you so much!
Thank you pa rin. Ayan, stargazer. Ngayon lang ulit yan ah.
Oo nga eh.
Sorry, hindi Windsor. <laughs> Ang galing ko ba umarte?
Oo, nakakainis ka!
<laughs> Happy Valentine's, Mrs.
Thank you so much.
I love you.
Love you. Thank you.
<laughs>